Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na sa ating planeta ay merong mga kakaibang kondisyon na posibleng makuha ng mga tao sa ating planeta na nagiging dahilan para maging iba sila sa atin? Kaya mula sa lalaking kulay asul hanggang sa isang batang sirena ay pag-usapan natin ang sampung pinakapambihirang tao sa buong mundo. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten. Paul Karason. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang taong naninirahan sa ating planeta kung saan ang kanyang balat ay mayroong asul na kulay? Siya si Paul Karason na tinatawag sa bansag na Papa Smurf dahil sa kanyang matingkad na asul na balat na talaga namang kapareho ng mga Smurf sa pelikula. Pero kung malalaman mo ang rason kung bakit ganito na lamang ang kanyang kulay, ay sigurado akong maaawa ka kay Paul. Sa kadahilan ng noong nagkaroon ng mga komplikasyon ng kanyang kalusugan kagaya ng dermatitis, cyanosis, acid reflux at iba pang problema sa katawan ay naisipan niyang uminom ng mga gamot at magpahid ng mga kemikal sa kanyang mukha na may halong silver na naging dahilan para maging asul ang kanyang kulay. Dahil sa dami ng komplikasyon ng katawan ni Paul kasama ng naging epekto ng silver sa kanyang kalusugan ay pumanaw siya noong twenty thirteen. Number nine. Zhang Ruifang. Sa dinami-dami ng komplikasyon na pwedeng mabuo sa ating pisikal na anyo, ay talaga namang ang isa sa pinakahindi inaasahang posible pala ay nangyari kay Zhang Ruifang mula sa bansang China, kung saan bigla na lamang daw may tumubong sungay sa isang gilid ng kanyang noo na dahil sa may itim na kulay ay naging dahilan para akalain na demonyo o kaya maligno si Zhang. Nagsimula ang pagtubo ng isang sungay ni Zhang taong twenty eleven kung saan umabot na ang haba nito sa siyam na sentimetro at may natuklasan pang isang patubong sungay sa kabilang gilid naman ng kanyang noo na hindi maitatangging magiging dahilan para magkaroon na siya ng dalawang sungay na kahit pa inimbestigahan ng mga eksperto ay hindi nila matukoy kung paano nabuo. Number eight. Sheila Madison. Ang isa sa pinakakinaiiritahan ng marami sa atin ay ang pagkagulo ng ating mga buhok. Pero alam mo ba na may isang kondisyon kung saan hindi mo magagawang magsuklay ng buhok? Ito ang pinagdaanan ni Sheila Madison kung saan noong siya ay sanggol pa lamang ay natuklasang ang tumutubong buhok mula sa kanyang anit ay buhaghag at tila bakulot na naging dahilan para maging imposible itong masuklay at maayos. Dahil na rin sa katigasan ng kanyang buhok, sinasabing isang daang tao lamang sa buong mundo ang may ganitong kondisyon kung saan kahit na hindi ito nagiging dahilan para magkaroon ng komplikasyon sa kalusugan, ang mga taong meron nito ay talaga namang hindi maitatanggi na si Sheila kasama ng mga taong kagaya niya ay kabilang sa mga pinakapambihirang tao sa ating planeta.
Number seven. Ramesh Darji. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong kondisyon sa ating planeta kung saan ang taong mayroon ito ay unti-unting nagiging bato? Ang kondisyon na ito ay tinatawag na ichthyosis na pinagdadaanan ni Ramesh Darji, kung saan ang kanyang balat ay nagmimistulang nagkakaliskis, namumula at tila ba nangingitim, na nagiging dahilan para bansagan si Ramesh na batang unti-unting nagiging bato. Sasabi na ang kanyang pinagdadaanan ng isa sa pinakamatindi sa lahat, dulot ng napakabilis ng pagkalat ng sakit sa kanyang balat na hindi maitatangging unti-unting magiging dahilan para mabalot na nito ang kanyang buong katawan. Dahil din wala pang nahanap na lunas para sa sakit na ichthyosis ay hindi pa rin nasusolusyonan ang hirap na pinagdadaanan ni Ramesh na tila ba nagpapahirap na sa kanya simula pa lamang ng kanyang kapanganakan. Number six. David Vetter. Sa dinami-dami ng mga komplikasyon sa ating planeta, ang nakuha ni David Vetter na siguro ang isa sa pinakamahirap at pambihira sa lahat. Dulot na ang kanyang pinagdadaanan ay sobrang mahinang immune system na naging dahilan para maging imposible siyang manirahan ng normal, kung saan napilitan siyang mamuhay sa loob ng isang tila ba bula na nagbibigay sa kanya ng malinis na hangin na nagsisigurong walang kahit na anong bakterya o virus ang malalapit sa kanya. Dulot na ang kahit na isang bakterya na para sa atin ay hindi naman nakakasama ay maaaring maka-infect at maging nakamamatay para kay David. Sa kasamaang palad ay walang lunas ang ganitong sakit, kung kaya't sa musmos na edad na labing dalawa ay tuluyang pumanaw si David nang hindi man lang nakikita ang itsura sa labas ng kanyang bula. Number five. Amu Haji. Sa ating pang-araw-araw na pamumuhay ay hindi na bago sa atin ang maligo at maglinis ng ating katawan. Pero alam mo ba na may isang taong iniwasan ang paglapit sa tubig sa loob ng anim na limang taon dahil iniisip niya na magiging dahilan ito para siya ay magkasakit? Siya ay si Amu Haji na may hawak sa titulo sa pagiging pinakamaduming tao sa buong mundo. Sa kadahilan ng maski pagdampi man lang ng tubig sa kanyang balat ay hindi niya ginawa. Kung kaya't sa loob ng humigit kumulang anim na pung taon ay hindi siya nakapaglinis ng kanyang katawan, nakasabay pa ng kanyang paninigarilyo ng dumi ng mga kalabaw at pag-inom ng tubig na inimbak lamang sa lata ay talaga namang hindi ka panipaniwala ang kanyang pamumuhay para sa marami sa atin. Number four. Gary Turner.
Sa tuwing pumapayat tayo ay hindi maitatangging nagiging malapad at madaling mabatak ang ating balat. Pero alam mo ba na may isang tao kung saan ang kanyang balat sa leeg ay kaya niyang hatakin hanggang sa kanyang leeg? Siya si Gary Turner na hindi maitatangging ang isa sa pinakakakaibang tao sa ating planeta. Sa kadahilanang ang kanyang balat ay napakadali lamang mabatak, kung saan ang balat niya sa kanyang tiyan ay kayang-kayang hatakin sa haba na lagpas anim na pulgada na talaga namang sobra-sobra kumpara sa kahit na sino sa atin. Sinasabi na ang kondisyon ni Gary Turner na kung tawagin ay Ehlers-Danlos Syndrome ay umaapekto sa isa sa sampung libong tao na nagpapakita lamang kung gaano kapambihira ito makuha. Number three. Natasha Demkina. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong babae daw na may x-ray sa kanyang mga mata? Siya ay si Natasha Demkina na sinasabing kaya daw makita ang loob ng katawan ng mga tao na kagaya sa mga x-ray na nagiging dahilan para madetermina niya kung may problema ang buto o katawan daw ng isang tao kahit na umano na hindi siya isang doktor. Ngunit matapos imbestigahan ito ng mga eksperto kung saan in-interview si Natasha ay napag-alaman na hindi tunay na may x-ray sa kanyang mata kundi ginagamit niya lamang ang kanyang kakayanan sa tinatawag na cold reading na madalas ginagamit din ng mga manghuhula kung saan sinasabi niya lamang ang sa tingin niyang pinakagustong marinig ng kanyang kausap upang madali niya lamang mapaniwala ang mga ito. Matapos matuklasan ang daya na ginagawa ni Natasha, ay agad siyang kwinestyon at sinubok na ipakita ang kanyang kakayanan na hindi na nga gumana pang muli. Number two. Raj Mohan Nair. Kung makikilala mo si Raj mula sa bansang India, ay sigurado kong hindi mo maitatanggi na isa siya sa pinakakakaibang tao sa ating planeta kung saan tila ba isa na siyang superhero. Sa kadahilanang kaya niyang maglabas ng voltahe sa kanyang katawan, kung kaya't makikita na kaya niyang pailawin ang mga bombilya matapos idikit sa kanya ang wire nito na talaga namang gumulat kahit pa sa mga eksperto. Natuklasan din na hindi naaapektuhan si Raj ng malakas na voltahe ng kuryente, kung saan kahit pa dumalo ito sa kanyang katawan ay hindi niya ito nararamdaman, kung saan ang tangi lamang epekto nito sa kanya ay ang panandaliang pagkabulag na mabilis din naman nawawala. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang lalaki na may katawan na tila ba napupuno at nababalot ng mga barnacles o kabibing dagat na nagiging dahilan para magkaroon siya ng kakaiba at sadyang pambihirang itsura. Ang kaibahan ng tao ay hindi maitatangging kadalasang nagiging rason kung bakit kinatatakutan at pinandidirihan sila ng iba. Ngunit dapat nating malaman na ang mga kaibahan na ito ay kadalasang nagmumula sa mga sakit at komplikasyon na kadalasan naman ay hindi nakakahawa at hindi nakakaapekto sa ibang tao.
Number one. Shiloh Pepin. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang kondisyon kung saan tila ba nagiging isang sirena ang taong mayroon nito? Ito ay ang mermaid syndrome kung saan nagsasama at nagdidikit ang dalawang binti ng isang tao na nagiging dahilan para magmistula itong isang buntot ng sirena, kung saan ang isa sa pinakasikat na may ganitong kondisyon ay si Shiloh Pepsin na talaga namang ikinagulat kahit pa ng mga eksperto. Sa kadahilan ng kadalasan sa mga may ganitong kondisyon ay namamatay matapos silang ipanganak dahil sa pagkakulang nila sa karamihan ng parte nila sa katawan kagaya ng kanilang ari, isang bato at ilang porsyento ng kanilang sikmura na naging dahilan para mamatay din si Shiloh noong siya ay sampung taong gulang pa lamang, na nagpapakita lamang na kahit pa nakamamangha ang ilan sa mga komplikasyon o kondisyon na ito ay sadyang nakakaapekto din sila sa kalusugan ng taong mayroon nito. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Ang bawat isa sa atin ay mayroong kaibahan at natatanging katangian na talaga namang unique sa atin, pero sadyang may ibang mas pambihira at kakaiba kung saan meron silang komplikasyon o kondisyon na nagiging dahilan para ang kanilang kalagayan ay talaga namang ikagulat at maging kakaiba para sa marami sa atin. Kaya para sa'yo, sino sa mga taong ito ang sa tingin mong pinakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.